Hello guys, good evening. Magluto kami ng, kung sa Bisaya pa, utan. Ayan. Ayan guys. Yan yung pinakagwapo kong husband. Charot. Diyan lang kayo guys ah. Ayan. Hmm. Saluyot guys.
Ay, June akong birahon no.
Alugbati. Kung sa English pa, spinach. Spinach. Di ko alam kung anong English nito.
Buang nga lagi giembarguhan si June ug unit.
Ay, si bad, bad words na. Mo lagi na kay first manggod, ning chat manggod si mama. Sa kuha nga Rose. Kanang diha magrimit ang mga driver sa imuha ha. Until seven kay largahay na kog Manila today ano siya. Opo, ma'am. Then karon ning chat na pud siya. Ah, nagkatawa ko ni June Rose. Nga naman ma'am. Kay di daw siya mo remit diya sa imuha kay di daw kaganahan mo tan-aw sa iyang dagway. Eh ko na unsa naman taon si Do June oy. Trabaho lang ma'am, walang personalan. Pero anyway, sa kuha ma'am, dapat i-let go na nato ng mga ingana ma'am. Oy, kay ngano twenty twenty-five na.
Ah.
Nonsense naman kaayo na. twenty twenty-four i-let go na nato ng mga nahitabo sa kuan as long as wala man mi nag dinapatay diha or way na ano sa amua kay igo ra man mi nag-away sa chat. Ikuan na na uy, Diyos ko, kay same lang man mig amo. Kung ingon naara man mi tanan sa imuha nagtapok ma'am, ana pa din si ma'am. Wala giros wa man goy buot ba. Kung sa kuha ma'am, walay problema ma'am kung mo-remit siya, trabaho lang, walang personalan, ana lang. Ana sa iya. Karabansos, ano ba sa Tagalog nito? Di ko alam guys.
Manak ko.
Hindi ra na kay bawal diri ang mga harm. Hmm.
Ito guys, oh. Talong. Binang talong diha. Yan. May mais. May mais pa guys.
Napa na ka diha?
Da pa. Talong. Butangan na to bisol. Ay kanang karlang. Di lang.
Ay na, kaya karlang.
Okay. Saka may sitaw guys. Kunting sitaw. Dito siya paniti sa sa layong dapit. Ulam namin kaninang umaga is yung kangkong. Di ko pa na-upload guys kasi wala akong signal.
Tuloy na upload naman to.
Ha?
Upload naman.
Nakita na nimo? Wala pa man.
Wala eh.
Nakita na nimo? Ay, upload na di ay.
Pop up siya sa kuha.
Ah. Ikaw na kay upload na kuan?
Ako?
Ha?
Na, duha ka buok.
Kay ning pop up mo siya ganina nako.
Hmm, duha ka buok na to.
Si Yuki Channel.
Duha ka buok.
Yeah.
Di man na yun na kay.
Pwede kay Ate Banon mo tabang po kag support.
Tabang diskarte ko nga mahalin tong yuta dito kay.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ay,
Mm-mm.
bahala niyo ba mo diri ko dapat tayo tindahan.
Ano ba yan? Sibuyas. May kamatis. Ayan. Di pa kasi ako makapagtanim ng ano.
Gagmayon eh.
Ano?
Gagmayon eh.
Sige, lagod. Ako na lang kuan di. Diba, una na ako di ang mga talong.
Sa butang sa kuya plato ba na. Okay.
Hello, kasi ana papugos ra din nato kaog saging nga hilaw. Di gid ito siya muka og hilaw nga saging.
So, sabi.
Kung hindi atong giluto ito sa kuan laundry.
Ay, di jud rin to siya mukha.
Hmm, naibog na daw siya sa ato kay grabe gid na nakaon.
Oh. Wala mo.
Nanay kamatis diha.
Yes.
Pila ka buok?
Isa. Wala man kayo.
Tapos inda. Kayo pagsuka. Saan na lang kang mama?
Ngadto mo parte be kamo ni Asi. Dali lang ko ninyo kung si dala ninyo.
Uy, kaulaw na magdala. Uy!
Ug di mo man dala ayo, dala magluto ra ko diri pako unsa man.
Kaulo sad mo adto na ta dito ano.
Magadto mi asi kay nay panghapon. Sayang man gud.
Adto mo didto man mangita si ma'am sa kuha. Ingna, wa man siya labot ma'am kay wa man siya nag-drive ma'am.
Dili, uy, kalain pa daw lain pa siya.
Ay na, oy, di na magdaghang istorya ner.
Mangutana siya sa Charlene, ingon na, ay nagluya man to ma'am. Ana ra pod, gikalintura anak ra.
Kalintura. Uy, daghang istorya na.
Yes.